Mga kabrigada, ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa mga nagdaang bagyo umakyat pa sa isandaan limampu't apat ayon sa N D R R M C. Ang bilang naman ng mga apektadong individual tumaas pa sa eight point eight million. Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Patuloy pang nadaragdagan ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa magkasunod na pagtama ng Bagyong Kristine at Leon sa bansa. Sa pinakahuling ulat ng N D R R M C, mula sa one hundred fifty-one kahapon, umakyat pa ito sa one hundred fifty-four. Mula sa nabanggit na bilang, dalawampu ang kumpirmadong nasawi dahil sa bagyo. Samantala, one hundred thirty-four naman ang mga nasaktan habang meron pang dalawamput isa ang nawawala. Umaabot na rin sa eight point eight million individuals o katumbas ng two point two million families ang naapektuhan ni Bagyong Kristine at Leon. Nasa one hundred ninety-three thousand seven hundred forty-one individuals o katumbas ng forty-seven thousand nine hundred seventy-four families ang nananatili pa sa mga evacuation centers sa Region three, Calabarzon, Mimaropa, Regions five, six, seven, eight, nine, twelve at N C R. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.